Good morning, good morning, guys. So, umaga na naman dito, 6:25 a.m. Kumusta tayong lahat? Tingnan ninyo ang mga halaman namin. Ayan. Oh, ang gaganda ng mga halaman namin, ha. Kasama na naman yung mukha ko. Oh. Diyan, di ba ang ganda? Oh. Yan pa. Oh. Tapos, ito pa, oh. Araw-araw ko yan dinidiligan. Oh, di ba ang ganda ng mga halaman namin? Parang ako, char. <laughs> Ito pa, oh. Ay, nadradry na yung bulaklak niya. Nadry na. Tapos, ito yung bougainvillea namin. Kulay ng bougainvillea. Yan. Ewan ko kung yellow or orange. <laughs> Ito pa, guys, oh. Yan. Mga uri-uri, iba't ibang uri ng mga halaman ko. Dito lang sa isang balcony to, guys. Tapos, oh, may chiclet. Puno kami ng chiclets. Alam niyo yung chiclets? Yung chiclets na yung maliliit. Na para siyang kalamansi, na matamis. Na nahihinog siya. Oh. Guys. Di ba ang gaganda ng kulay? Oh. Ito pa. Ito, namumulaklak siya ng ganito. Yung mga paligid namin, oh. Another view. <laughs> Magandang umaga and have a blessed Wednesday. Thank you for watching.